Chairman, ito lang po, pwede ba natin klaruhin kasi nga po ngayon meron ng mga naghahayag ano po na sila po ang kakandidato sa pagkasenador. Filing na po October 1 to 8, kapag ho ba nag-file ang isang cabinet secretary ng kanyang Certificate of Candidacy for Senator o anuman pong posisyon, ano ba ang kanya pong dapat na gawin? Siya ba ay dapat na mag-resign bilang cabinet secretary kung sakasakali po o siya po ay mag-resign sa panahon pa lang ho ng kampanya?
Sir Ted, maraming salamat po. Tama po kayo, lahat po ay deemed resigned automatically kapag ka-appointive position na tatakbo sa national at local positions. So deemed resigned po sila automatically, hindi nila kinakailangan mag-submit ng something pa sa pagre-resign, automatically po deemed resigned sila magmula po sa pagpa-file ng Certificates of Candidacy. Yan po ang nakalagay, Sir Ted, sa ating COMELEC Resolution 11045 na dapat automatically resign sila.
Okay, so meaning, sir, kakaiba ang panuntunan doon sa party list nominees.
Sa party list nominees po, nag-issue po tayo ng bagong resolution isang araw lamang na sila ay deemed resigned pag-start ng campaign period. Yan po ay sa February 11. Hindi pa po sila deemed resigned pag nag-file sila ng kanilang nomination. Sapagkat nagkaroon po ng desisyon ng Korte Suprema, Sir Ted, doon po sa ng Abayon versus HRET at ng Palparan versus HRET na kina-clarify na ang kandidato daw po ay ang mga party list organizations at political parties, hindi ang mga nominees. Subalit, sabi ng Korte Suprema, ang miyembro ng Kongreso later, kapag ka nahalal na, ay ang mga nominees at hindi ang party list.
Okay, sige, klaro po yan. Ano po? So, doon po naman sa mga meron pong personalidad sa telebisyon, si Chacha ho ba kapag nag-file ng kanyang Certificate of Candidacy bilang mayor ng Manila, ano po, October 1 po ito, siya ho ba'y papayagan pa magprograma dito hanggat hindi nagsisimula ang kampanya?
Opo, Sir Ted, base po yan sa desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Peñera versus COMELEC. Ang sabi po ng Korte Suprema, si Justice Carpio, ay wala naman din sila magagawa dahil yun po ang nakalagay sa Section 15 ng Republic Act 9369, yung batas natin sa automation. Sabi po, bagamat mas maaga ang filing ng Certificates of Candidacy upang mas maaga ang paghahanda ng mga listahan ng mga kandidato, ay sila daw po ay kandidato lamang sa unang araw ng campaign period. Yan po ay 90 days before the election. Yan po ay sa February 11 sa senador at sa party list. At sa March 28 naman po, Sir Ted, kapag po local position. At yan po ay 45 days before the election.
Okay, so klaro yan. Ano? Sino man pong artista o media personality o ano man pong, sino man pong lumalabas sa radyo, telebisyon, hindi pa po siya pinagbabawalan na magprograma o lumabas po sa TV hanggat hindi nagsisimula ang official campaign period. Klaro po yan. Maging local po yan o national position po, sir?
Yes po, Sir Ted, yan po ang rule sapagkat yun nga po, hindi po katulad noong barangay and SK elections na ginawa namin, Sir Ted, pag-file nila ng candidacy ay sila ay kandidato na kaagad sapagkat manual na halalan po yung barangay and SK election.
Okay. Okay. Mm. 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 Mm.
Subalit pagka po kasi automated election, lumalabas, Sir Ted, wala pong premature campaigning.
Mm.
Sabi po ng Korte Suprema, yung Section 18 ng Omnibus Election Code ay baliwala at technically na-amend ng Republic Act 9369 o yung automation law natin.
Mm. Yun, ito ho ba sakop pati ang social media? Kung meron kang vlog, meron kang YouTube channel o ano man pong tawag doon, ganun din po iyon? O ang vlog po o YouTube channel po, hindi kasama dito po sa considered media?
Kasama po lahat, Sir Ted, kahit po yung ating mainstream media, radio, TV, dyaryo, hindi pa po sila kandidato and therefore makikita po natin yung mga pagmumukha nila at yung mga material sa pagkalalaki sa kalsada, makikita po natin sapagkat hindi po namin pwedeng ipatanggal.
Mhm.
Sir Ted, wala pa po kaming kapangyarihan din sapagkat papasok lang ang kapangyarihan ng COMELEC pagdating ng tinatawag na election period, 120 days before the election.
Ah.
So yung nasa social media, kasama rin po yan sapagkat sabi ng Fair Elections Act, ang kapangyarihan ng COMELEC ay hindi lamang sa mainstream media and such other forms of media.
Mhm. <clears throat> Opo. Okay.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.